Lahat po ba ng biyaya na nasa tao, halimbawa po, nung yung mga nag- nagkaroon sila ng magandang trabaho, ganyan po kaya nagkaasawa, nagkaasawa ng, yung po bang mga ganyan, biyaya po ba ng Diyos, bigay po ba ng Diyos?
Nagkaasawa ng
Halimbawa po, yung, yung asawa po, yung asawa po mo, yung asawa mo,
hindi lahat ng asawa galing sa Diyos.
gano'n.
May asawa galing sa Diyos. nineteen fourteen ng Kawikaan.
Kawikaan. Bahay at mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon.
Pag ang asawa mo bungangero, kaya lasenggo, sugarol, galing sa demonyo yun. Kasi ang sabi ng Biblia, ang mabait na asawa galing sa Panginoon. Kaya kung nakapag-asawa ka ng mabait, ah, pasalamat ka sa Diyos, galing sa Diyos yun. Ngayon, yung lahat ba ng biyaya galing din sa Diyos? Hindi. Merong mga, merong mga akala ng tao biyaya, pero hindi niya alam, pakana ni Satanas para siya pasamain. Lalo na yung mga uh, matatakaw sa karangalan, matatakaw sa pera, matatakaw sa lahat ng bagay, kaya yumayaman dahil sa katakawan. Hindi lahat ng nasa kanila sa Diyos galing. Nakapagpapasagana rin si Satanas ng gusto niyang pasaganain. Ang totoo, si Kristo nga, tinukso niya eh. Sabi niya kay Kristo, oh, nakikita mo ba ikayang mga kaharian na yan sa sanlibutan? Lumuhod ka lang sa akin, bibigay ko sa iyo yan, sabi niya. Ibig sabihin, nakakapagbigay din siya ng kayamanan.